Kalaboso ang dalawang snatchers sa Binondo, Maynila matapos habulin at makorner ng mga residente sa lugar. Ang buong detalye sa ulat ni Bien Manalo.
Makikita sa CCTV na ito ang pagmanman at pagsunod ng dalawang lalaki sa mag-asawa sa kahabaan ng Barangay 289 sa Binondo, Maynila. Makikitang inabangan ng mga snatcher ang mga biktima at maya-maya pa ay hinablot na ng mga ito ang gamit ng kanilang target. Agad na tumakas ang mga sospek sakay ng motorsiklo. Dahil dito, naalarma ang publiko at nagtulong-tulong na sa paghabol sa mga sospek na mistulang nagpatintero pa ang naging eksena. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, kagagaling lang umano ng mag-asawa sa pamimili at pauwi na sana sa Bulacan para doon mag-undas. Napag-alaman din na may nakabinbin pang kaso ang mga sospek.
Habang nakarelease po sila, kami po dito sa opisina, nag-gather po kami ng investigation. Na-find out namin na meron palang warrant, mga bandang 10:30 po ng gabi. Isi-serve po namin sa kanila. Ngayon, nakita po namin sila nagsusugal po sa may Escolta.
Nabawi sa mga sospek ang ninakaw na gamit na may lamang 18,000 piso na agad namang naibalik sa mag-asawa. Hindi naman na nagsampa pa ng kaso ang mga biktima.
Si victim po, hindi na po siya willing mag-complain kasi meron siyang mahalagang gagawin po yata sa Bulacan. So, nawalan po kami ng holding sa mga suspect. Nirelease din po namin.
Giit naman ng mga sospek,
Nangailangan lang po, ma'am. Dahil po sa kahirapan din, ma'am.
Bakit niyo nagawa yun?
Ganon din po, dala lang din po ng pangangailangan.
sa ngayon ay nakakulong na ang mga sospek sa Masic Station sa Binondo dahil sa mga nakaraang kaso na kinasasangkutan ng mga ito. Bien Manalo para sa Bayan.